Hi guys, for today's video, ito yung dugtong na video namin kahapon.
O kasama ko nga si Amshi ngayong hapon at maniningil na kami sa Paranas. Topic namin dyan, kaya pasilip-silip si James Red sa likod ko. Magkapatid yan sila ng aming driver. Yung topic namin dyan is yung mga basher daw. Hayaan mo na yung mga basher, sabi ko sa kanya, kasi normal naman yan dito sa ating mundo ngayon dahil sa social media. O di ba? Ganyan talaga ang social media, kaya hayaan mo na yan. Tingnan mo yung paligid namin guys, meron ng banderitas to na nagpapatunay na malapit na talaga yung piyesta dito sa amin. At kabilaan pa talaga yung banderitas dito, pero doon banda sa amin guys is wala pang banderitas. Ito muna yung inuna nila. Dahil ito yung Purok Uno, kaya yung sa amin, iwan ko kung lalagyan din nila o hindi, no? Kasi Purok Tres naman yun. Okay naman yan sa amin kung hindi kami lagyan para hindi halata na maging pista din doon sa amin. Charit. Ito yung daan guys na namamagitan ng Paranas at saka Buray, no? Tapos yung Buray hanggang dito lang yung Buray. Tapos yung kadugtong niyang is Paranas na. So ayan na nga at nandito na tayo sa bilihan ng mga school supply. Dito kasi kami bumili rin ng payong. Kaya pinapaliwanag ko dito kung pwede po ba isauli yung payong na binili namin ni Ate Drone na hindi naman nabubuksan dahil napakatigas at pinapaliwanag ko sa kanila. Kaso nga lang guys is nawala namin yung resibo kaya hindi na pwede daw ibalik, no, dahil walang resibo, kaya okay lang yun. At yung binili ko nga pala sa kanila dyan is yung kartolina na white. At saka ayan na nga, dito na ako sa binibilhan namin ng mga tinapay at bibili tayo ng tinapay dahil nga naubos yung tinapay namin doon at walang natira kahit isa. At dinamihan ko nang magbili ng munay dahil marami nga ang bumibili ng munay sa umaga at saka hapon. At saka ayan, nagdagdag na rin ako ng mga tinapay na iba, no, katulad ng puto na tinapay na yan dahil masarap yan siya guys, pang merienda. At saka ayan yung ating munay, 220 pesos yung aking biniling munay. Tapos bumili pa ako ng cheese munay na tag-sais yung isa. Bali, 420 lahat yung ating nabayaran dito, no? At saka, ayan, si Ate Amshi yung aking taga-video. Maganda na talaga yung kuha ni Ate Amshi ngayon kaysa dati at tinuruan ko siya kung paano mag-video. At sinasabi ko naman dyan sa aking mga ano guys, suki na tindera at tindero na mga backlash, no? Kung sakto yung pagbilang nila guys, kasi nga minsan is hindi nila sakto yung pagbilang, no? Kasi nga nabibilang ko yan doon sa bahay kasi nga riniripak namin at ayan, nakapag ano na ako, no, nakapag ukay-ukay na dito sa ano guys, sa palengke dahil nga naningil na ako doon sa aking kumaring Sherlyn. At saka ayan, dito naman yan sa harap niya, no? Ayan, siya yung kausap ko dyan kasi nga sinukat niya na itong ano na ito. Kaso lang mahal guys kasi 180 isa. Samantalang dati is yung bili ko is 100 lang. Kaya sabi ko sa tindera dyan na antayin ko na lang na mag 100 yung isang benta nila, no? Dahil pangbahay lang ba? Ayan, mga pambahay lang natin, no? Kasi ang kasya pa sana sa akin, kaso lang ayaw ko kasi nga is mahal. O ayan, at dito naman tayo sa kabila, maniningil na tayo ng ating mga lumpia wrapper. Mga limang pwesto yan sila guys na iniiwanan namin ng lumpia wrapper dito sa palengke, no? Tapos nagtanong ako ng sibuyas guys, is mahal na ngayon sibuyas talaga, 160 yung isang kilo, kaya hindi muna ako bumili, no? At doon na lang tayo bibili sa Catbalogan, baka mura doon sa Catbalogan. So ayun na nga, tapos na tayo maningil at pauwi na tayo. At buti na lang talaga naalala ko yung Sprite ng aming papalitan, no, dahil hindi siya mga puno guys. At saka nagalit talaga yung asawa ko dyan. Akala niya is mga ininuman ng anak ko. Sabi ko is nakasealed pa naman siya, kaya hindi yan ininuman at hindi nabawasan ng mga anak ko dito kasi nga nagalit si Kuya Dritz dahil siya daw yung pinag-anuhan ng papa niya, no, ng mga Sprite na iyon. Kaya dinala ko at pinapalitan ko doon sa aming binilhan sa tindahan. O, di ba? Kasi nga galit na galit si Papa Udo dahil nga painom-inom daw ng soft drinks 3 piraso tapos puro bawas. Kaya nga tiningnan ko ng maigi, tiningnan ko siya. Ay, hindi naman pala nakabukas, nakasealed pa naman siya. Kaya sabi ko sa kanya ay huwag mong pagalitan yung mga bata dahil hindi naman yan nila ininom. Kasi nga pinilit ko nga si Kuya Dritz, Ate Amshi, at saka sa Ate Drummy, hindi nga daw sila uminom, di ba? Tapos ayun, pagtingin ko ay nakasealed pa naman siya. Kaya ayun, pinapalitan ko, no, at pinalitan naman doon sa ating ano, binilhan ng mga soft drinks. Buti na lang talaga guys is napansin ko talaga siya is nakasealed pa. At saka andito nga tayo sa tindahan sa Buray at bumibili nga ako dyan ng harina para bukas ay hindi na tayo pabili-bili, no. Harina at saka asukal guys, dahil magre-repack ako ng asukal na tagli 5 piso kasi nga mabenta yon sa umaga.
At saka limang sakong harina nga pala yung aking binili dyan, kaya medyo matagal-tagal kami, no. At ayan, pauwi na nga kami sa amin at pansin nyo ba yung daan ay wala pang banderitas dito banda sa crossing. Kaya ayan, wala pang banderitas talaga dito. So ayan, pauwi na tayo, no. Dahil is tapos naman yung ating mga pinagagawa dito. At saka fast forward tayo kinabukasan, nadatnan ko nga yung aking asawa, gumagawa siya ng ice dito, ng ice talaga guys na napakalaki at napakamabenta sa umaga, hapon.
Kaya ayan, titingnan natin guys kung gaano kalaki yung ice na ginagawa niya, no? Kung gaano din siya kagaling magawa ng kanyang ice water. O, tingnan mo at nagpapakyut pa siya. Kaso guys, inis na inis siya sa kanyang ginagamit na plastic dahil lahat butas. Kaya nga kumuha na ako ng plastic dyan na bago. Ayaw pa rin niya maniwala sa akin na lahat nga yan butas. Kasi nga nasimulan niya nga na magawa is lahat butas nga. Kaya inis na inis nga siya. O, tingnan mo naman, paulit-ulit at tinatapon niya lang. <laughs> Kaya ayan na yung aking kinuha na plastic na bago, no? At binuksan niya na nga at para mapatuloy na siyang magawa ng ice guys, kasi naiinis na yan. Kanina pa yan paulit-ulit, palagay-lagay, no? Kasi sayang yung tubig dahil binibili namin yan. Yung isang container, 6 pesos isa. Kaya talaga ginawa na lang talaga namin yung aming ice talaga isa 10 piso para hindi naman malugi yung aming mamimili dito. Kaso nga lang is yung ibang hindi alam yung tubig namin dito is binibili. Kaya nga naging 10 piso yung ice namin at linalakihan na lang talaga namin para hindi naman nakakahiya, no, sa mga bumibili na 10 piso talaga yung aming isang buong ice dito sa amin. Dahil sa iba guys, doon sa ibang barangay is 5 piso lang talaga yung ice nila, no? Pero sa amin talaga dito is 10 piso, pero hindi ka naman lugi sa yung 10 piso. Tingnan nyo naman guys yung gawa ng asawa ko, o diba super laki niya, hindi ka talaga malulugi ng 10 piso nito. Ayan, tingnan mo, at titimbangin ko pa yan mamaya. Tingnan nyo, mahigit siya 1 kilo. Tingnan mo, 1.2. Ayan o, 1.2 yung ating laman ng ating isang buong ice. O, di ba napakalaki siya? Kitang-kita nyo naman, di ba, ang ebidensya? O, shala, ang laki ng ice namin. Hindi ka talaga malugi sa 10 piso mo dahil yung iba naman is maliit lang yung 5 piso. Ganyan kami dito magbenta ng ice para hindi ka malugi ba sa kuryente. Kaya nilalakihan na talaga namin guys. Yung iba nga is plastic labo yung ginagamit nila magawa ng ice. O, di ba? Ganyan kalaki yung ice namin. Napakalaki. Pero marami pa naman kaming ice dito guys. So, sa ice creaman. Hindi na talaga nag-deliver yung ice cream dito. Iba-vlog ko nga sana yun. Kaso lang is wala naman, hindi na nag-deliver, no? Kaya pinapahiram na lang talaga nila yan sa amin yung ref na yan <laughs> dahil nga paggawa ng ice. At ayan nga, marami na rin nagawa ng asawa ko yung ice water at konti na lang talaga yung aming mga soft drinks. Ewan ko ba yung mga soft drinks ngayon ay hindi nagde-deliver dito sa amin. Siguro nga sa dami ba namang mga piyesta-piyesta dito sa amin, no? So ayan na nga guys, yung bagong salamin na binili ko. Yung parang dinidikit lang siya sa glass, no? Diyan ko yan siya nilagay sa taas guys, kaso lang is nalalaglag, kaya dito dinala ko na lang sa tindahan. At ito nga yung anak ko, kahit wala pang almusal, cellphone agad yung inaatupag. At tinatanong ko nga dyan si Alter na magmi-milk siya, kaso nga lang is hindi niya ako pinapansin dahil sa cellphone iyan.
Naadik na talaga itong batang to sa cellphone, kaya nga kinuha ko yung cellphone, guys, para mahinto na yung kanyang pagpanood-nood, no, kasi umagang-umaga pa lang ay ayun, nag-ano agad siya, nag-cellphone-cellphone agad. At tapos yan, ginupitan na siya ng papa niya at pinaliguan. Tingnan mo naman yung gupit ng papa niya sa kanya. Nakita ko na mayroon pang buhok sa likod. Sabi ko sa kanya, "Hindi mo ba nakita yung buhok sa likod at ang baduy-baduy mo?" Hindi niya pala, guys, napansin na may buhok pa pala na natira sa likod. O kaya pinapatanggal niya yan yung buhok niya sa likod kasi nga baduy nga sabi niya, pero hindi naman niya nakikita, no? Kaya pinapakita ko sa kanya yung videong ito para mapansin niya naman. At ito na. Naalala ko na pupunta pala kami bukas sa Catbalogan, kaya yung puti na lalabahin ko bukas ay ngayon ko na linabhan at winashing-washing ko na talaga siya, guys. Ayan, inaantay ko na lang matapos yung mga dekulay, no, dahil yung puti tapos na natin nababad at na-washing at papunta na nga tayo ng Kinabutan para maligo na rin tayo doon. Ayan na yung paligid natin, no. Asya, mag-green-green talaga at ang ganda tingnan ng ating paligid dahil mag-green-green. O shala, hanggang dito na lang yung ating video. Sa mga hindi pa naka-follow, please follow my page. Baka naman. At sa susunod ulit nating kabanata ng ating pagba-vlog, maraming salamat sa magpa-follow ng ating vlog. Bye-bye!